Eh, yun na, kumakapal na. Mo na? Chacha, Dapat mukha muna bago yun. You guys wanna play Chancha? Only Colombians know that game, Chancha. <laughs> You're not Colombian. I am Colombian. Ay, gago ka pala eh. Ay, say ba yan? mo ha. <laughs> <laughs> Mga agaw ka. Bak bakit mas marami? <laughs> ano din ba yan? Ako yung mga Ako yung mga producer. Ay, hindi. ko. Kaya pala hindi ko iniinom. <laughs> inaamoy ko pala. Yaaaaaaah! Nung inaamoy ko, hindi amoy pa. Yes. Okay na? Yes. <laughs> na? Hindi pa <pala> lumasagot beer. <laughs> may <laughs> bulan. Mahilig ka sa malapot eh, no? Mm, pare. Mahilig mm. siya saan. Alam ba? Mami, may tayo sa banyo. <laughs> <laughs> Nasa labi. Mami, may tayo sa baan niyo! Sino di nag-brush? Oh, <laughs> <laughs> may tayo talaga sa baan niyo. spoon <laughs> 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 <Si> <laughs>. and Mark, make tayo good. Ang gano'n masarap karap laban yung ganyan, matamis Matamis yung pare. Sino ba yun? Sino sa mano, wala na! Hadi, hadi stop at lobat ka na Stop. Sabihin mo stop. Stop!